Carla Abellana diretsyong sinagot ang buong katotohanan sa kanila ni Tom Rodriguez. Aktres na si Carla Abellana nagbigay ng sarili niyang pahayag tungkol sa kumakalat na balita kung totoong nagkabalikan na nga ba silang dalawa ni Tom Rodriguez, matapos ang mahigit isang taon nilang paghihiwalay. Pinag-uusapan kasi ng mga netizen na nagkapatawaran, nagkabalikan at muling magpapakasal for the second time ang dalawa na si Carla at Tom, simula kasi na napagdesisyonan ng dalawa na magkanya-kanyang buhay sila. Ayon pa sa nasabi ng aktres na si Carla ay mas tumatag daw ang relasyon nila ng aktor na si Tom Rodriguez matapos nilang malagpasan ang kanilang problemang hinarap noon. "Now we are proudly to announce that our second wedding will happen again," pahayag ni Carla sa isang interview nito. Samantala namang ilang araw pa lang ang nakalipas ay naunang magbigay ng pahayag si Tom sa muling pag-iisang dibdib nila ni Carla na labis namang nagpakilig sa kanilang mga tagahanga at sa kanilang mga solid supporters. And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.